Dumepensa si Barangay Chairman Jeffrey Frani ng Barangay San Jose Dasmariñas City sa Cavite sa viral post sa social media sa isang pusang gutom, kinain umano ang kapwa pusa na nasa pangangalaga ng isang barangay. Itinanggi ni Chairman na Frani ang paratang na nagpabaya sila sa kanilang tungkulin sa mga nahuhuling pusa. Giit kasi ni Ebet Mayo na nagpabaya sila at hindi umano kaya nilang alagaan ang mga nahuhuling pusa dahil sa hiwalay ito na shelter sa barangay.
Ang ginawa niya po kasi is negligence na nga, abandonment pa, hindi po ba? Hindi ho makatarungan sa mga kalagayan ng pusa, hindi po ba? Na ah, kinulong mo, kinuha mo sa kalsada, kinulong mo, tapos pa, pagdating sa sa shelter na sinasabi mo, gutom ang inabot nila.
Eh, pinabay pinabayaan.
Oo, gutom. Ah,
Depensa ni Frani, nag-donate ng tatlong sakong cat food si Mayo pero naubos na rin umano ito. Depensa pa ni Frani, sa ngayon mula sa kanyang sariling bulsa ang pinambibili ng pagkain kaya huwag umano sabihing nagkukulang sila. Nangyari lamang umano na nag-away-away ang mga pusa sa loob ng shelter. Pakinggan natin na si Chairman Jeffrey Frani.
Pero wala pong ano, katunayan po yung aligasyon na binabato sa akin dyan. Ang katunayan po niyan, may shelter po ako dito ng mga pusa. Kumpleto ang mga pagkain ko po dito. Binibili pa po ng cat food. May dalawa po akong tagapag-alaga. Siguro po talagang hindi lang po naiwasan na may nag-aaway na pusa sa loob ng, ng shelter. Kaya siguro ganun po ang nangyari.
Kulungan.
Pero hindi po kami nagpapabaya dito.
Samantala, inamin ni Frani na pinakawalan na niya ang labing limang pusa sa shelter at ibinalik na nila kung saan sila nahuli. Bagay naman na nangamba si Mayo dahil posibleng ang pinakawalan ng mga pusa ay mayroon na umanong sakit batay sa kanyang assessment na nanghihina umano ito dahil sa gutom. Para sa M B C T V Network News, ako si Nuchi Kakas. Sama-sama tayo, Pilipino.